Oh, hindi ganito. Padre, ganito. Tayo mamamagitan. Okay? Kasi nga yung mama,
Pare, pare, ako yung director, isa lang.
ha?
Director.
Hindi, ganito. Pakinggan mo muna, kuya. Ganito, kuya. Nung pumutok yan, nagkausap kami. Sabi ko, kuya, masalimuot yan. Nag-aaway ang Duterte at Marcos. Okay? Huwag kang
Pare, papatayin niya pag pare, pag hindi natin nilapit na delikado yan.
Kaya nga ganito, padre.
Ganito na lang, pare. Ilapit natin, tapos siyempre tayo yung mamagitan, dapat kami tayong dalawa. Unang-una.
Hindi,
Kailangan kami pangalawa, pare, sumunod lang siya makarating sa kanya.
yung kuya, padre, no? Naiintindihan ko yun. Kaya uulitin ko, padre, yung mama, hindi niya ginusto ang sitwasyon niya. Hindi niya ginusto, padre. Never.
Sinabi ko na na, pero kaya mo hawakan yan. Kaya mo siyang hawakan.
Kaya kong iparating yung mensahe. Pero yung sariling desisyon,
Huwag ka magpapakita, huwag ka magpapakita ng pangalan. Huwag ka magpapakita kahit anong pangalan.
kaya nga, ibig sabihin, padre,
Si Madam.
naiintindihan, padre, marunong tayong humawak ng impormasyon. Ang sinasabi ko, padre, kung ano magiging desisyon niya, sa kanya yun, padre, di ba? Kasi kabubuti niya yun. Eh, siyempre ako, itutuloy ko. Hindi ko babanggitin kung sino yung gustong mga pangalan na sinasabi mo. Wala akong babanggitin. Ang sinasabi ko, yung solusyon, remedyo, or what, siya magdidesisyon sa sarili niya. Okay, di ba?
Pare, pagkakami na naman sa kanya, matahimik na siya eh. Kahit na siya, ganun lang. Tapos tayo, pare, let's, ano ba, paano ba sabihin to? Take advantage of the situation tayo dalawa.
Hindi. Tulungan natin, padre. Kasi siyempre yung mama.
Oo naman, oo naman. Pare, papatayin yan. Alam ko yun, papatayin yan. Baka magkakatara niya kung ano nangyari dyan. Alam mo naman ako yung sakit sa puso, mamatay yan. Alam mo naman yun. Maraming paraan para patayin ang tao na yun. Hindi na yung binabaril. Di ba?
Hindi, sige, padre. Ganun na muna. Para nasa Cavite ka.
Oo, nasa Cavite ko. Nandito ako sa likod namin eh. Sa Cavite ko.
Ah, padre, ano na, keep in touch, ha? Keep in touch.
Oo, pare, ayusin mo, malaman ko mamaya ang sagot mo. Pero actually, kagabi pa, nag-usap na kami ni James.
Ah, ibig sabihin, hindi, pare, kilala ko.
Sabi ko
Ibig sabihin na tumawag si Bam pala, kay James. Okay. Sige, padre.
Nakakapat.